Ito yung bridge na ginawa noong nineteen twenty-two. Ang ganda ng pagkagawa, diba? Ang tibay. Tingnan nyo guys. Oh. Ayan. Ang wall. Ganda. Ganda din yung pagka-curve. Ayan. Old, old bridge na to. Wala nang dumadaan na mga sasakyan dito. Only, ano, mga tao na lang. Ang ganda ng pagka-curve. Uh, okay, lakad tayo. Muntik na nahulog yung phone ko. <laughs> So, ito na yun. Silipin uli. Ayan. Seawater po yan. Ito ang kapaligiran. Ayan. Ang tibay. So, ang new bridge is nandoon sa kabila. Ayan. Halos magkatugma yung pagka-curve, pero iba yung architect na <laughs> gumawa niyan. Modern, modern bridge. Ito naman dinadaanan natin, eh, the old type, pero ang tibay ng bato. Tingnan niyo guys, diba? So, ayan. Dito sa kabila, yung view. Ang cute ng parang island, island din yan, diba? Ayan. Parang isla. Tuloy tayo. Ayan, pwede ka magpo dyan. Manood ng mga namimingwit ng isda. Kasi pwede ka mag-fishing. Ayan, someone is fishing there. Ayan. Ayan yung may mga ano na yan dyan. Uh, stores. Nandyan yung mga pwedeng mapag, ano, stop over to eat something. Ayan. Ayan, may boat. Mga bangka. Fishing or just for ano lang, recreation. So, ayan guys, mula dito. Bye-bye na po uli.